Morning guys. Ito, mag-harvest tayo ng ano, sili. Lagay natin sa sukaan. Marami na po kasing hinog eh, sayang. Dami po na itong nanghihingi dito sa looban namin. Mga workers, mga unit owner. Ito, dami po kasing bunga to eh. Kamera man na. Ito may nag-harvest na po ako nito nung nakaraan. Ilagay ko yun sa ano. Anong tawag nun eh? Kimchi. Pinatuyo ko na po. Ito ilagay ko sa, sa, suka, sa sukaan ko. Ito po, dami pa po. Dami po sili eh. Yan ang sinasabi na pag may tinanim, may anihin kung mamunga. <laughs> Ito namunga, naka-harvest tayo. Taas na po yung araw. Hey guys, bye-bye.